Hiniling na ng mga abogado ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa Korte Suprema na ilipat sa Manila ang paglilitis sa kasong homicide na nag-ugat sa Balintang shooting incident. Ito ang balita ni Roderick Mendoza.
Formal nang hiniling sa Korte Suprema ng walong tauhan ng Philippine Coast Guard na ilipat sa Maynila ang paglilitis sa kanilang kasong homicide na nag-ugat sa Balintang Channel shooting incident. Sa kanilang petisyon sa Supreme Court, sinabi ng abogado ng mga tauhan ng Coast Guard na hindi nila maipipresenta ng maayos ang kanilang kaso kung sa Batanes gagawin ang paglilitis. Isinampa ang kaso sa Batanes Regional Trial Court Branch 13 dahil ito ang may jurisdiksyon sa pinangyarihan ng insidente. Malaking gastos umano sa panahon at resources kung sa bawat araw ng paglilitis ay magbabalik-balik pa ang kanilang mga testigo at ebidensya mula Maynila patungong Batanes. Bukod pa rito ang kakulangan sa pera ng mga akusado na mga ordinaryong tauhan lamang ng Coast Guard at maliit lamang ang sinasahod. Maaari umanong magresulta sa miscarriage of justice kapag hindi nila naipresenta ng maayos ang kanilang kaso. Kaya't pakiusap nila sa Korte Suprema, ilipat na lamang ang paglilitis sa kahit aling regional trial court sa Metro Manila.
And so it would be a burden on the defense, both financially, logistically, to be able to bring all of their witnesses and evidence from Manila all the way to Batanes for every hearing. And it's not just the logistics or the convenience. What's going to happen here is that because they have limited resources to do that, to bring their evidence and witnesses, they may not be able to present their defense properly during the trial. That will really deprive them of due process. And that's what we're trying to avoid by asking the Supreme Court to transfer the case to Manila.
Samantala, itinakda na ng korte sa July 7 ang arraignment o pagbasa ng sakdal sa mga akusado. Nag-ugat ang kasong homicide sa Balintang Channel shooting incident noong Mayo ng nakaraang taon. Namatay sa insidente ang isang mangingisdang Taiwanese nang paputukan ng mga tauhan ng Coast Guard ang kanilang sasakyang pangisda. Depensa ng mga tauhan ng Coast Guard, tinangkang banggain ng mga Taiwanese ang kanilang barko kaya't hinabol at pinaputukan nila ito upang mapahinto. Bago ang insidente ay namataan ng Coast Guard ang mga Taiwanese na iligal na nangingisda sa karagatang sakop ng Pilipinas malapit sa lalawigan ng Batanes. Roderick Mendoza, UNTV News Worldwide.